Breaking news, matinding labanan na naman ang nangyayari sa pagitan ng puwersa ng Hamas at puwersa ng Israel. Ang puwersa ng Israel na iniwan sa Rafah, inatake ito ng Hamas. Nagpadala ang Hamas ng kanilang anti-tank weapons. Dito na nagsagawa ng matinding paghiganti ang Israel. Ang Israeli Air Force ay nagsagawa ng mga airstrike hindi lang sa southern part of Gaza, sinama na rin nilang atakihin ang northern part of Gaza. Ayon sa Israel, isang napakalaking violation ang ginawa ng Hamas. Galit na galit dito si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Maging ang presidente ng Estados Unidos ay hindi na napigilan, gumawa na rin ng aksyon. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang video ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay October 21, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong update sa fragile ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Kapwa Hamas at Israel ay nagbabatuhan ng mga di umano'y violation na ginagawa ng magkabilang panig. Inaakusahan ng Hamas ang Israel na hindi sumusunod sa mga pinag-usapan, sapagkat merong ginagawang pag-atake ang Israel sa puwersa ng Hamas. Ayon naman sa Israel, Hamas hindi sumusunod sa kanilang agreement dahil tahasang bina-violate ng Hamas ang kanilang agreement, kaya raw nagsasagawa ng pag-atake ang Israel. Isang napakatinding labanan na naman ang nangyari sa pagitan ng Israel at ng Hamas nitong nakaraang linggo lamang, mga kaibigan, kahapon ay Lunes, sapagkat tahimik na nagsasagawa ng operation ang puwersa ng Israel sa Rafah. Meron kasing mga puwersa ang Israel na iniwan sa Rafah, ito ay upang magmanman at magbantay upang mapanatili ang ceasefire dahil hindi pa 100% Na iwinidraw ng puwersa ng Israel ang kanilang mga sundalo sa Gaza. Ito ay kasama sa kanilang kasunduan. Pero nag-alboroto sa galit si Prime Minister Benjamin Netanyahu sapagkat sumabog ang balita na ang kanilang puwersa na nananatili pa sa Rafah, inatake ito ng Hamas. Ang balitang ito, mga kaibigan, ay kinumpirma ng VIN News. Meron silang headline na nagsasabing "Hamas violates ceasefire, IDF responds with force, but fragile ceasefire continues." Ayon sa ulat na ito, mga kaibigan, gumanti ang Israel sa pamamagitan ng kanilang puwersa. Ayon sa ulat ng VIN News, kinumpirma ng IDF na ang Hamas ay nagpadala ng anti-tank weapons at ito, mga kaibigan, ay ipinadala malapit kung saan naruroon ang puwersa ng Israel sa Rafah. At hindi lang yan, ayon sa ulat, biglang inatake ng Hamas ang puwersa ng Israel sa Rafah. Of course, matutuwa kaya si Benjamin Netanyahu nito? Tatawa kaya si Benjamin Netanyahu? Obvious na obvious, mga kaibigan, galit na galit si Benjamin Netanyahu, maging ang defense minister nito na si Israel Katz. Kaya agad na ipinag-utos ng defense minister ng Israel na magsagawa ng retaliation. Agad na kumilos ang IAF o Israeli Air Force. At ito pa ang pinakamatindi, nagsagawa ng airstrike ang Israel at tinarget ng Israel ang north part of Gaza. Hindi lang sa north part of Gaza, kundi maging sa southern part nito ay nagsagawa na rin ng pag-atake ang IAF. Ayon sa IDF, ang kanilang pag-atake nagwasak ng ilan sa mga tunnels na pinaniniwalaang dito pa nagtatago ang ibang miyembro ng Hamas. Wasak ito ayon sa Israel. Dagdag pa ng IDF, kinakailangan nilang gawin ang naturang pag-atake. Ang reason ay upang i-dismantle ang threat. Ibig sabihin, mga kaibigan, ginawa nila ito upang ma-maintain o mapangalagaan ang ceasefire ngayon na namamayagpag ng magkabilang panig. Ayon pa nga sa eksaktong statement na ginamit ng IDF, began striking in the area to eliminate the threat. Again, mga kaibigan, to eliminate the threat. Hindi naman nagbigay linaw ang IDF kung anong threat ang kanilang tinutukoy. Threat ba na mga miyembro ng Hamas ang kanilang i-eliminate o ang sitwasyon lamang na hindi maganda ang kailangan nilang i-eliminate? Dagdag pa ng IDF na sa naturang pag-atake, 20 targets sa Gaza Strip ang kanilang napabagsak. Pinag-usapan ito ng mga leaders ng Israel. Ang kanilang National Security Minister na si Itamar Ben-Gvir nagbigay pa ng komento. Ayon sa kanya, sinabi niya kay Benjamin Netanyahu sa pamamagitan ng phone call na ibalik na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Talagang napakalaking gulo nito, mga kaibigan. Dagdag pa ni Itamar Ben-Gvir, hindi raw nakikitaan ng positibong reaksyon ang Hamas sa kanilang ginagawa sa loob ng Gaza.
Kumbaga, hindi sila seryoso sa ceasefire na ngayon ay namamayagpag. Pero sa mga sinabi ni National Security Minister na si Itamar Ben-Gvir ay hindi pa nagbigay ng reply si Benjamin Netanyahu at kung meron man ay hindi ito isinapubliko. Ayon sa ulat, ito raw ang pangalawang beses na ang Hamas ay nagsagawa ng major ceasefire violation. Una ay noong atakihin ng Hamas ang puwersa ng Israel na nasa Khan Yunis. At ang pangalawa, ito ngang nangyari sa Rafah. Again, mga kaibigan, major ceasefire violation. Ibig sabihin ay merong mga minor violation ang ginawa ang Hamas. Isa na riyan sa tinutukoy ang di umano'y pagsasauli ng Hamas ng mga wala ng buhay na bihag. Pero hindi pala ito katawan ng mga Hudyo kundi mga Gazans. Mga Gazans na kung saan nakikipagtulungan sa Israel. Ayon sa National Security Minister ng Israel na ang major violation na ginawa ng Hamas ay sapat na raw na dahilan upang ibalik ni Benjamin Netanyahu ang kanilang combat operation sa Gaza Strip. Dahil sa pangyayaring ito ay lubha namang nabahala ang maraming mga sibilyan sa Gaza. Unti-unti na sana silang nanunumbalik sa kanilang mga lugar upang muling itayo ang kanilang mga wasak na mga tahanan. Dahil sa pangyayaring ito, nagsalita na rin ang presidente ng Estados Unidos na si President Donald Trump. Nagbigay pa ng isang napakatinding banta. Ayon sa ulat ng CNA na merong headlines na ganito, "Trump warns Hamas will be eradicated if it violates Gaza truce." Hinimok naman ng United Nations na kumalma si Donald Trump. Sa pangyayaring ito, mga kaibigan, ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng Gaza? Muli kayang manunumbalik ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas? O tuluyan nang magkakaroon ng kapayapaan? At kung kayo ang tatanungin, nararapat lang ba na ibalik na ni Benjamin Netanyahu ang pakikipaggera nito sa Hamas hanggang sa maubos ang Hamas? O hayaan na lang ni Benjamin Netanyahu ang ginagawa ng Hamas? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!